This is the only way to express our feelings.
Wala akong magawa. Sa kasi akong
DJ Jestoni with DJ J. Idol.
Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos iyayanig ang buo kong katawan. Di malaman kung ano ang gagawin. Halos magkandaduli sa katitingin. Ganyan ka Dating mo sa akin, kaya sana'y pansinin ang aking
Di na makalakad. Maybe this time.
Segundo,
Rambutan.
Oras-oras, araw-araw, gabi-gabi, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon. Tapos na ang Pasko.
Spray.
Anniversary. Ay, nako.
May kitalan. Dakkel dan day.
Fall in love with Slow Jam Remix with DJ Remix.
Jestoni
Kapag ika'y wala sa aking paningin,
Dito kami sa mga malalaking, ano, mandarin. Citrus ba? Citrus. Oh. Yan. Yan ang kanyang bunga. Sarap yan kapag hinog na. Yan, oh. Ang dalos-dalos na. Hindi na masamot. Ito yung mga kasama namin dito. Yung pinakabata dito. What's up, guys? What's up? Oh, Ison. Hey! Hey! Yan, yan yung mga bunga niya. Mandarin. Teka, naiwan yung kasama ko, ah. Tanggal tayo ng, ano, ng mga damo dito sa baba ng, ano, mandarin. Yan. Yan, guys, ganyan. Kikita nyo ba ang ginagawa ko?
Sunog ang speaker.
Ganyan.
Powered by Team Flammable.
Ganyan ang magdalos. Oh. Tapos na. Ganyan ang magdalos.
Pag nasilayan ko ang iyong ganda,
Panak.
babalik na.
Gusto nyo bang makita ang aking outfit ngayon? Ito yung tagabantay dito. Yeah.
Walang ibang
Isang bandido at saka isang ano,
Isang magnanakaw at isang Philippine Coast Guard ang nagsama ngayon.
basa-basa ko yun.
Waterproof ata.
kalimutan, ngunit hanggang ngayon
This is Team Flammable.
pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo.
Ito.
Kaya't ikaw, sinta,
Ha? Ano yan?
ikaw ang dahilan.
Basta si DJ CD Lauleta ang magmix, sunog ang speaker.
Mas maasim yung nano. Basketball. Ang sport ng girlfriend ko.
Powered by Team Flammable Family.
Kapag nakapikit, shoot, walang sabit.
Guys, kakita kamo sa mga loyal sa Team Flammable lang na.
Ay, oo.
Paano ko kaya
Oh.
Kaso wala na, lanta na guys.
masasabi sa'yo na ikaw ang
Huwag na to.
Mushroom. Oh, pareha.
Parpariya na kasi.